Good morning and happy Thursday, beautiful people! Dahil malapit na nga ang Friday ay medyo tinatamad si Mamang kumilos sa kusina. Kaya naman si Daddy ang nag-prepare ng ulam na mga bagets pati na rin ng kanyang coffee. Isa nga lang ang ating pasyente at ako ulit ang naghatid sa ating mga bagets. Tignan nyo naman si Mama, naghihikab pa rin, talagang antok na antok pa. Hindi ko nga alam pero may mga araw talaga na tamad na tamad tayong kumilos. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay umuwi muna tayo sandali para kunin ang ating computer at work bag, at kung nakikita niyo na nga yan ay beseng-bese na nga ang kalsada at marami na ding school bus. Pagka-uwi nga natin ay hindi tayo nagpahinga at tayo nga ay tumindig para maglinis ng family room. At nag-disinfect na rin tayo ng mga surfaces. Ganito nga ang trabaho ko araw-araw dahil pagkadating ko galing sa work, gusto ko mang makita na malinis ang ating kabahayan. At tingnan nyo naman si Big Bear, eto nga ang paboritong stuffed toy ng aking bunso. At mahal na mahal na nga niya yan, kaya naman alagaan natin. Pagkatapos nating magligpit ay ayan na, malinis na ang ating living room. At ang kitchen naman natin ay maayos na din. Ayan na nga ang ating hinugas ang mga kawali at eto na si Mama. Naghahanda na tayo para pumasok for today. Dahil isa nga lang ang ating pasyente ay gustong gusto ko rin yan kahit na konti lang ang tongda. Ibig sabihin ay makakapagpahinga tayo ng bonggang-bongga. Tinext ko na nga ang anak ng ating pasyente at nag-confirm na din siya. Kaya naman for the drive na tayo. At hindi rin natin kailangan magpalit ng badge. At dahil ayaw nating mukhang anemic, naglagay muna tayo ng konting lip tint para naman medyo mapula ang ating labi, kaya naman ma-arte yarn. Pagkatapos nating magpasyente ay pumunta ulit tayo sa Walmart para bumili nga ng ating crystals na ginagamit sa ating dishwasher. Siyempre, didisinfect ko muna ang cart at bumili din tayo ng gamot sa ating rayuma, edi wow siopaw. Kumuha rin ako ng dalawang piraso na Lunchables na babaunin namin bukas sa tournament ni ate. At eto na nga ang ating napamili. Meron tayong hot Cheetos para kay J J. Ang kanyang honey nga na babaunin natin bukas sa tournament dahil masakit pa rin ang kanyang lalamunan. Meron tayong white donut at eto nga, bumili din tayo ng ating gamot sa likod. Meron din tayo nakuhang naan bread na babaunin din natin bukas sa tournament ni ate. At ang medyas nga na ito ay nakasale for three dollars.
At magandang klase nga yan. Ito na nga ang pinunta natin sa Walmart. Bumili na tayo ng dalawang pack. Ginagamit ko nga yan para sa ating dishwasher. At ito dalawang klase ng donut nga na isi-share natin para sa mga girls. Dahil Tom Jones na nga si Mama at dahil nag-fasting tayo for today, ay medyo gutom na rin ang person. Nagpalit muna tayo ng damit dahil gusto kong maupo sa couch at ayaw naman nating madumihan yan. Ininit ko na nga ang ating natirang spaghetti with meatballs dahil ayaw naman kainin ng mga bagets yan at sayang naman. Pagpasensyahan ninyo na talaga dahil mataho nga ang inyong mama at nag-close up pa tayo ng video kaya naman mukha kang siopaw. At syempre naman ini-enjoy natin ang ating lunch habang tayo ay nanonood ng Showbiz Chismis. Pagkatapos ko ngang kumain ng pananghalian, imbes na magpahinga ay naisipan ko na nga ring mag-bake. Dahil bukas nga ang last tournament ni ate para sa volleyball season, ay gumawa na nga tayo ng iba't ibang klase ng crinkles na ating isi-share para sa mga girls at kanilang families. Dahil patok na patok nga ang ating lemon crinkles na dinala nung last tournament, ay gumawa tayo ulit niyan. Sa mga oras nga na yan ay nakapreheat na nga ang oven at pinrepare ko na nga rin ang tatlong iba't ibang klase ng batter. Tapos ko nang gawain ng red velvet at eto naman at minimekos-mekos natin ang lemon flavor. Gumawa rin tayo ng chocolate crinkles at eto na nga ang ating confectionery sugar. Naglagay lang tayo ng kaunti sa ating bowl at ididip na nga natin dyan ang ating mga cookies. Ang una ko ngang isinalang ay ang lemon crinkles at napakabango nga. Natitempt na naman si Mamang tumikim pero dahil tayo nga ay nag-iingat sa ating asukal, nagbihid tayo ng bonggang-bongga. Ginamit ko na rin ang aking napakalaking cookie sheet para naman isang salangan na lang or marami tayong maisalang at makakatipid din tayo sa gasul. Ayan na nga ang ating first batch at ginamit ko rin ang aking silicone mat na talaga namang napakaganda dahil hindi nasusunog ang ilalim ng cookies. Mabilis lang naman itong gawain kapag na-prepare na natin ang mga batter ay isinalang na rin ito for eight minutes nga lang. Ayaw ko nga sa cookies na matigas kaya naman for eight minutes ay saktong-sakto na yan at kahit na tumagal ng ilang araw ay malambot pa rin ang ating mga cookies. Nag-live din ako sa mga oras na ito at pagkatapos nga nating mabake ay inilagay ko na nga yan sa hinge container. At ready na yan i-share for Saturday. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for supporting me. Remember, every gising is a blessing. God bless everyone.